Dito lang. Na naman tayo, mga kamamay. Arrival. Star Horse Virgin de Francia. Virgin de Peña Francia. Jis. Ayun. Si Jis, mga kamamay, no? Galing Romblon. Siya ay nagromblon na, hindi na siya sa Masbate kasi si 12 na ang nagromblon. So si Jis ngayon ay galing Romblon. So andyan na yung mga tropa, oh, yun, liwanag na, oh. Yun. Mga nakabang na yung mga tropa dyan, oh. So shoutout nga pala kay Idol Hilarion Palacios, ano, nanggaling dito kagabi, nung isang gabi pala. Naghatid ng kanyang pinsan, ayun. Shoutout sa kanyang pinsan na nagpunta na Marinduque. Naka L300 na si Idol kagabi. At hinatid yung kanyang pinsan. Oh, yun, oh. Oh. Sinampa na lahat yung rampa, oh. Ay, sinampa na lahat. Yun. So nawala yung kanyang ano, parang dila-dila sa kanyang rampa. Dati meron yan dyan eh. Kanyang dila-dila. Yun, oh, liwanag, di ba? O ano, takbuhan na mga tropa. So yan si Jis. Dami rin sakay ni Jis, oh. Puno naman eh. So maganda rin yan ang ano ni Jis. Maganda rin yung kanyang facilities. Aba, pompa. Di ko lang sure kung darating si Dosi mamaya madali araw. Perme. Pabor pompa.
So shout out kay Idol Thirdy Crisostomo ano, from Marinduque. Solid supporters natin dyan sa from Marinduque. No? Shout out sa lahat ng mga taga Marinduque. Mamaya daw. Ano na? <laughs> Mamaya daw mga tropa. As per ng inyong supervisor for duty ano. Yun. Takbuhan. Talaga naman. Talaga naman. Pero sa mga tropa no, shout out sa mga tropang dock worker, nakipagsapalaran talaga sila na makapagbuhat at para may pangkape or ano man, pangdala sa kanilang pamilya. So yun, pinagkuha na nila ng source of income no. So shout out kay tropa. Yun,
Ginagawa mo.
nakaabang sa ano, sa arrival na in case na may madamage, you know, para mabantayan yung mga kaganapan dito sa loob ng pier. So yun. So mga kamamay ano, so napakasakit lang isipin lang sa akin no, gawa ng ang aking YouTube channel ay na demonetize. Hindi ko sana sasabihin ano, pero ipapaalam ko lang sa inyo kasi nga ay hindi ko lang alam kung anong nangyari kay Lolo. Hindi ko lang sure. Kasi bigla lang pag-upload ko kaninang kahapon ng umaga ay nag-ano na siya na wala na yung publish na nakalagay. Tsaka yung mga dollar sign ng AdSense sa mga ads ano, nawala. Pero tuloy-tuloy pa rin naman ang revenue na magdagdag regarding doon sa ano, sa views ano. So sana matulungan niyo ako mga kamamay na suportahan niyo ang aking YouTube channel. At sana maibalik yung Google AdSense. So sana makabalik. So yun. Atras na. Ayos ba yan? Linaw. Star Horse Shipping Lines, Virgin de Peña, Francia, G's.
Shoutout sa lahat ng mga Romblonin ano. Napakasipag magbiyahe. <laughs> At salamat pa rin na safe ang kanilang travel at ginagabayan sila palagi ni Lord habang nasa biyahe sa laot ano. So yun. So may dangerous pa rin. Si Olympia ay Marinduque. Time check tayo mga kamamay, 1:14 ng madaling araw. Dito lang. <clears throat> Papasakin no. Ay, so pwede umakyat sa taas. Pwede umakyat sa taas. Bibidyo lang ako. So yun, pinayagan tayo. At magpapasakay pa sila ng sasakyan, ano? So, shout out sa lahat ng crew dito ano, sa Virgin de Peña Francia Gis, ano. Shout out. Oh, di ba? Another tour na naman tayo mga kamamay. So, ito na agad ang nabungad nila, no? Ang kantin. Ito yung kantin nila, oh. Wow. Shout out mga idol. So, yung kantin nila, oh. Dito kayo bibili, ano. Tapos, dito muna tayo sa baba. Siyempre, titingnan muna natin yung mga rooms. Dito. Yun, oh. Mga tulog na yata. So, same lang din sa ano, sa 12, ano. Pero mas maganda sa 12. Super bango yung kanilang ano, sa loob. So yun, may mga bata din. Yan. Hi. Hi naman, hi. Hi. Yun. So, dito sa ano, sa likod, wala na siguro. Paakyat tayo sa taas. So, ito yung likod niya. Dito tayo dadaan. Ito yung ano niya, rear back. Ano tawag dyan? <laughs> Tara. Sa taas. So, pinakataas na niya. Ito. Wow. So, dito mga kamamay, oh.
Parang naakyat ko na to dati. Si Jason, no? So pinakataas niya, no, mga bangko na yung nandito. Yung sa baba naman, may mga cabin. Then may mga ano pa, naka-aircon. So dito yung mga ano dito. Dito tayo. So mayroon pa silang ano dito, TV. Napakarami. Yan. So dyan, pilot house na dyan. So di na tayo pwede dyan. Bababa naman tayo. Jeff. Ganun lang kabilis. <laughs> Tara. Oo. So di man tayo pwede doon sa ano. Kasi may nag-comment kasi na ano, baka daw pwede doon sa engine room. Ay hindi naman pwede doon sa engine room kasi nga restricted area na po doon. Bawal na po tayo doon. Kasi wala tayong karapatan para maipakita doon. Kasi bawal din. So yun. So yun, nagpapasakay pa rin yan.